Ngayong araw guys, nilagyan na nga pala namin ng sahig itong terrace ng munting treehouse natin. Syempre guys, para mabilis na rin itong matapos at makapagluto at makapag food trip na rin tayo dito. At syempre para makapagligo na rin tayo. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw guys, ay maaga na naman nga pala kami at tinanghali na kami ng gising dito sa part na to. Dahil nga guys, medyo nagkasayahan kami kagabi dahil nga guys kaarawan ko ay medyo napuya talaga kami. Kaya eto guys, tanghali na nga pala guys kami nagising lahat. Ngayong araw nga pala guys, ilalagyan na nga pala guys natin ng sahig yung terrace ng munting treehouse natin. At eto nga guys, yung mga dala naming mga kawayan na ilalagay natin doon. Dito na nga lang guys natin sinakay ang mga kawayan na yan dito kay Mimo. Grabe, sobrang lakas naman guys kumarga nitong bangka nating si Mimo. At oo nga pala guys, dito nga pala sa huli ng video, dito ko ilalagay yung mga kaganapan na nangyari doon sa birthday ko. At wag nyo na rin naman sana guys skip yung mga ads natin para kahit papano ay malaking tulong sa amin ni Dugong yun. Pagkarating ko nga guys dito sa treehouse namin, ay nandito na pala agad guys yung tatay ko, nagagawa na kaagad siya at nauna siya dito. Kaya eto, agad na rin guys namin siyang tinulungan, pinutol nga pala guys namin dito yung mga kawayan na dala-dala namin. At para guys medyo mabilis itong gawain natin at hindi rin kami masyadong mapagod ay nagpatulong na rin kami dito sa mga iba naming kaibigan. At eto nga pala guys, update kay Dugong, nasugatan nga pala guys si Dugong sa noo ng kahoy kahapon na binubuhat namin. Kaya eto guys, medyo namaga yung mata niya pero okay lang naman yung guys, sabi niya pogi pa rin naman daw siya, hindi pa rin magbabago yun. Agad na rin nga pala guys namin sinukat yung mga magiging sahig ng ating terrace doon sa ating munting treehouse. At pagkatapos nung guys, eh biniyak na rin guys namin itong mga kawayan para kahit papano ay maalis guys namin yung mga matatalas na part dito. Sa punto nga guys na ito, hindi ko alam kung matatapos namin ngayong hapon yung pagsasahig doon sa ating munting terrace. Kasi guys, medyo hapon na talaga at medyo kapos na tayo sa oras. Pero guys, buti na lang ay marami kaming katulong dito sa part na to. Talagang natutuwa ako para sa mga kaibigan ko na lagi kaming tinutulungan ni Dugong. Excited na rin kasi guys siya mga yung maligo at makifood trip dito sa mga lulutuin namin ni Dugong dito sa bagong terrace nitong ating treehouse. Medyo excited na rin nga pala guys akong matapos to kasi nakikita ko na nawari ang ganda guys nitong ating magagawang terrace na to. Habang nagbabasa nga pala guys ako doon sa comment section kagabi, nakita ko na may mga ilang basher tayo doon. Grabe, nakakatuwa naman guys yung mga sinasabi nila. At ang hindi ko lang guys talaga lubos maisip, basher sila pero top fans sila guys dito sa ating page. Ang nabasa ko guys kagabi doon, hindi daw sila manunood ng mga ganitong klaseng content. Pero lilinawin ko lang mga guys, pag nga pala nagka-top fans kayo, ibig sabihin nun ay lagi kayo nanonood ng mga video namin. Kaya guys, medyo natatawa talaga kami dun sa part na yun. At eto na nga guys, balik tayo dito sa ating trabaho ngayong araw. At eto, inakyat na nga pala guys namin yung mga kinayas at mga tinilad naming mga kawayan dito sa taas ng treehouse natin. Tapos agad na rin nga pala guys namin pinagtulungan ni Dugong yan para maipako at para maisalansan na ayos itong mga kawayan o mga sahig na gagawin natin. Habang nagagawa nga guys kami dito sa munting treehouse natin, ay grabe, sobrang linaw nga pala guys ng tubig at napakasarap maligo, lalong lalo na at napakainit ng panahon ngayon. Bigla ko na naman guys tuloy naalala no nung mga bata pa kami ni Dugong ay kung saan saan kami gumagawa ng treehouse dito sa mga puno, dito sa mga mangroves dito sa lugar namin. Kaso nga lang guys, hindi pa kami marunong gumawa nun at talagang sobrang guguna ng mga nagagawa namin, kaya kada yapak guys namin ilagap pa kami doon sa tubig.
Tapos natatandaan ko guys yung mga niluluto namin ng mga bata pa kami. Nagdadala lang guys kami ng mga chichirya tapos nangunguha kami ng mga suso. At eto pa guys yung pinakang twist, kumukupit kami doon sa mga bigas ng mga magulang namin sa bahay para may maisaing. At ang ginagawa guys namin sa ingan ay yung lata guys, yung lata ng sardinas. Grabe, sobrang nakakamiss naman guys balikan yung mga ganung pangyayari sa buhay namin. Kayo ba guys, may mga karanasan din ba kayong ganun sa buhay nyo? Paki-comment naman sa baba at kung mga taga saan lugar kayo. At syempre guys, kung nabanggit ko yung mga nambabash amin, eh gusto ko lang rin pasalamatan yung mga solid supporters natin. Alam ko guys na sobrang dami yung solid supporters namin ni Dugong, kaya lubos guys kaming natutuwa. Maraming maraming salamat sa palaging panonood at pag-share nitong mga video namin, at salamat din guys doon sa mga nagko-comment. At ayun guys, natapos na nga pala guys natin itong paglalagay natin ng sahig dito sa terrace ng ating treehouse. May konting kulang nga lang guys dito sa gilid kasi medyo kinapos tayo sa kawayan. At dahil nga guys tapos na rin ito, ay grabe humiga kaagad si Dugong at tinesting niya kung masarap daw guys mag-relax at matulog dito. Pero sobrang sarap talaga guys matulog dyan sa part na yan, napakalakas ng hangin. At eto na nga lang pala guys yung kulang na sahig natin, konti na lang. Kaya nga guys sabi ko kay Dugong ay susubukan ko rin muna, kaya tumabi muna ako dito sa kanyang gilid. At grabe sobrang lamig guys ng simoy ng hangin at napakasarap talagang matulog. Pero syempre guys, mas masarap ditong mag food trip ng mga seafoods na kinakain natin, yung mga malalaking sugpo, alimango at syempre guys yung masasarap na lukan. At sa mga nagtatanong nga pala dyan guys kung bakit kulay green na medyo asul itong tubig namin, ito nga pala guys ay brackish water. Ito nga pala guys ay pinaglahok na tubig alat at tubig tabang. Kasi guys sapa nga pala guys ito na tabang, tapos dun sa may labas na yun ay dun nga pala guys ay dagat na. Kaya guys pag naghalo yung tubig tabang at tubig alat ay ganito yung itsura. So yun guys, natapos na tayo sa day 2 natin ng paggagawa at kalahati lang guys nung sahig yung nalagyan natin kasi bukod guys sa hinapon na kasi guys tayo ngayong araw. Kasi syempre may ginawa pa rin kami kanina umaga. Pero tutuloy guys natin bukas yan sa day 3, abangan nyo. At hindi tayo nakapagluto ngayon guys ng food trip kasi hapon na eh. Bukas na lang tayo babawi, kaya maliligo muna kami. Let's go! Pabelo na tayo, dogs! Wow! <laughs> Wala na yan, sira na yan, talon! Ay! <laughs> Lapit dito! Woo! Sarap maligo! Pagkatapos ng trabaho, sobrang sarap maligo guys. Tapos ang linaw ng tubig. Tapos ayun o, ganda ng view. So paano guys? Paano dogs? Bye! Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Bye-bye! Woo! Pero syempre guys, bago matapos tong video na to, ipapakita ko muna sa inyo yung kaganapan dito sa simpleng birthday ko. At eto nga guys, kasama ko yung team na padaan lang dito. At sobrang saya guys nila ngayong araw kasi makaka-food trip na naman sila ng sobra. Eto nga guys yung simpleng handa ko at sana mabusog ko yung aking mga kaibigan. At kung mapapansin nyo habang nagbibideo ako dyan, eh nandito si Dugong sa gilid guys. So Naka-ready na yan at tinatanong niya kung pwede na daw kumain. At lilinawin ko lang guys, baka mabash pa tayo dyan. Eto nga pala guys, tower na nasa gilid namin yan. Dyan ay juice nga pala guys ang laman yan. May mga kasama pa yung soft drinks. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto kong pag-iintay, nandito na rin nga pala guys ang mga kaibigan ko at ang buong tropa namin. At ready na rin daw silang pumood trip. Kasama ko rin nga pala guys mag-celebrate dito yung buong pamilya ko. Kaya paano guys, hanggang dito na lang muna to. Mag-enjoy muna kami. Kita-kits na lang guys ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>